Hello mga kawaray, tingnan nyo yung langgam. Bibilugan ko yan. Hindi sila nakakalabas pala pag binilugan, oh. Ayan, di ba? Tingnan nyo. Ayan, oh. Natatawa kami ng anak ko. Kanina pa kami nagbibilog ng langgam. Pag binilugan pala sila, hindi sila nakakalabas. Nag-iikot-ikot lang sila dyan sa bilog na yan. Yan, oh, di ba? Baba, taas lang siya dyan. <laughs> Nakakatawa pala yung langgam pag binilugan. Hindi pala sila basta-basta makakalabas. Ayan na yung uling. Binilugan ko siya ng uling. Di ba? Try nyo mga kawaray, nakakatuwa. Hindi sila basta-basta nakakadaan. O, di ba? Natatawa talaga kami kanina pa. Ano, mamaya. Opo, mamaya. Tingnan nyo, di ba? Inikot-ikot lang talaga siya. Tapos tingnan nyo, magbibilog ako dyan isa. Ay, nakalabas. Ito, ito, ito. Yan. Oh. Di rin yan makakalabas na maliit. Ayan, oh. Ayan, oh. Umakyat, umakyat siya, tapos bumaba. Ayan, umakyat na naman. Ayan, umakyat. Oh. Hindi siya mapakali. Ayan, pa, pa, yan, ganyan. Ayan. Ito pa, isa pa, yan. Yan, maliit din. Diba? Paakyat na sana siya. Eh, kaso bilugan ko, bumaba naman siya. Ayan, oh. Ganyan talaga sila pala pag binilugan. Hmm. Hindi sila mapakali. <laughs> Nakakatuwa lang talaga mga kawaray. Ayan, yung malaki, oh, hindi pa rin nakakalabas. Grabe. Ayan yung isa. Ganun pa rin, nandiyan pa rin siya. Hindi pa rin siya nakakalabas. Ayan yung isa na naman. <laughs> Magtataka ka talaga sa mga langgam. Ganun lang palang katapat. Pambilugan natin para hindi makalabas. Hindi sila magkalat gaano. Yan, oh. <laughs> Nahilo na yung isa kaikot-ikot. <laughs>